Birthday to you.
Sino kakain?
Tayo.
Happy birthday.
Happy birthday to you.
Happy birthday.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
To you, to me.
At tumi pala. <laughs> Ayan. Welcome, sixty years old. <laughs> I'm proud.
Welcome, senior citizen.
<laughs> I'm proud, sixty years old. Mm.
Mag-blow ko, mag-wish ka na.
Ah, blue, blue, blue. Wish ko makahanap ng apam.
Sige. Dapat makalayo ako pala.
Mamaya, magdatingan sila.
Crispy pa rin. Kanis, ininit niyo na lang.
Ininit kaya niya. Ayan si Jovi. Kulot ang buhok. At blonde. <laughs> Blonde talaga. Aray, sorry. Huwag mo ano kasi gagawin ko yan ano. ano.
Tara na, kain na. Gutom na ako. Kahapon pa ko lang kain.
Ay naku, mahirap na yan.
Kung yung gusto nung gustong kumain, halina kayo.
Baka mabaliw na tayo nito.
Ayaw nyo kumain, wag kayo pumunta dito.
Ay, ban.
Sabay-sabay <laughs> gano'n.
Asa ang plate mo dyan?
Te, thank you lang ah.
Ha?
Plato.
O, di kumuha ng bawat isa. Ganyan ang pag-take photo, oh. Hindi makukuha yung sinampay ko doon. Nakaupo ako, di ba? Oh, ay ganyan, oh.
Kala ko magtitinulang manok ka.
Mayroon! Ay, sabay pa. <laughs> Money for us. <laughs>
Puro manok ang handa. Lilipad ka talaga.
Maganda yan lilipad, wag lang bumagsak. Happy birthday to me. Ayan, maagang pinatay yung kandila.
Sarap ng kanin dyan.
Ayan, here is my birthday, guys.
Mga kadides, ito ang kinakatakutan ng mga kadides, ito ang
Ikaw.
Wala nang pwesto dyan pag anuan. Pag video lang kayo dyan, mabubusog kayo.
Tapos na akong kumain. Ikaw na lang wala.
Tapos na kayo kumain, ba't walang bawas yan?
Meron na? Nakita mo yung kanin, kunti lang naiwan? O, kunti lang nakuha. <laughs> Teo. Teo.
Oo, mamaya.
Ikaw.
Yun yung ano mo, yung
Nang anong yun? Ay.
Sabi dyan, parang kukunin ko.
Pasensya na kayo guys kasi isa-isa ang nag, ano, nagdatingan yung mga bisita. Mamaya pa dumating yung tatlo.
Walang bisita.
Kaya, it's okay, no problem.
Bisita meron.
At least buhay. Gusto daw ni, ni Bian yung cake ko. Uy, tinakpan mo yung camera ko. Hindi kaya matunaw yan.
<laughs> Tapos sa, sa camera niya, sa, sa kanya, tinak.
kumain ka na.
Kumain ka na ano, big, ah, hindi ka kumakain ng salad.
Busog na busog ako. Kasi nabigla ako nang pagdating ko ba kumain agad ako. Gutom ako, tapos biglang kumain, dami. Sabaw.
Wala ka din kinain.
Ha?
Walang kinain.
Ano orang kinain?
Ano mo lang kinain? Kumain ako ng bihon, kumain ako ng kanin, kumain ako ng ano.
Konti lang. Yung ba yung madami?
Ano, oh, meron pa.
Tapos paa ng manok.
Bye na nga.
Ang lapad. Ang ganda, ang lapad ng katawan.
Siyempre.
Ang lapad ng puwit.
Nahanginan, balik muna natin doon.
Mm, balik mo natin. Kasi maano siya. Melt.
Hmm, ano na.
Papakain mo sa akin yun.
Hindi ko man sabi ko magprito ko ng isda eh.
Wala na akong pambili.
Di dapat pinabili mo naman si Chad ng bangus, ang isda.
Ah, yung tuyak-tuyak mo.
Kaysa sa paa.
Kayong galunggong.
Ay, saya lang gusto ko.
Dahil sa dami na niluto mo, para ako nabusog na busog.
Si Lolo mo.
Hmm?
Si Lolo.
Ano ngayon?
Kain na ako!
Gusto natin yan si Amin.
Yeah, I already come.
Gupo ka?
Tayo lang ako.
Hindi man kumain ikaw.
Kuha ko ng ano, plato.
Wala ka ng viewer.
Ay, cellphone mo. Nag-charge.
Wala pa ng sausawan tong manok.
Ha?
Walang sausawan.
Pinag-isipan ko pa kung anong kukunin ko, yung malaki o maliit.
<laughs> Kaya pala ang tagal mo.
Malaki kasi marami ang kakainin eh. May lalaki sa plato mo.
Kaya nakatayo ako doon. Nakatayo ako doon sa may plato. Iniisip ko kung anong kukunin ko. Wala talaga. Sana isang balot lang nilutong pansit.
Ako meron bisita.
Ano si Annalyn?
Kasi sabi naman niya na ano, nandito na.
Sa Malaysia. Ako na sa Malaysia.
Dumating na kagabi, madaling araw. Darating yun. Nagsampay lang.
Saan ang susunod na bakasyon niya?
Pilipinas.
Uwi na naman.
Ganun talaga, pag maraming pera,
Hmm. Magsasampay ka ulan.
Kaya nga, ulan eh.
nagpapampay sa loob ng bahay.
Pinalayas namin si tatay. Hindi naman ako nakikita.
Kasi doon kanina ayos na ang ano, nilipat mo pa dyan.
Ay, ibang ano na naman. Ah. Si ano, si ito nagtatago. Si Irene.
Bakit?
Nagtatago.
Tatago na.
Hindi maki ayaw makita ng kamera.
Makikita yung baglang malaki.
Kahit yung ganito, tinatago.
Buti pa kanina di ako kumain agad. Gutom na gutom.
Kumain nga ang sisi.
Gutom na gutom kasi ako pag pagdating ko tapos bigla akong tapos ang dami kong ininom na sabaw.
Dapat unti-unti lang.
Yun nga, bigla.
Ay, mamaya.
Nakita mo na ang daming naka, nakalatag.
Oo.
<laughs>
<laughs> Para akong ano, ano ba?
Patay gutom.
Patay gutom eh.
Naliligo ako sabi ko nagtanong, may kanin kayo? <laughs> Ang kadating-dating, may kanin kayo?
Sino?
<laughs>
Ako yun! Sabi ko, may kanin kayo. Kasi nga, hindi, kumain ako. Yun. Kasi pag gutom ka pala, huwag kang kakain agad.
<laughs> Pahinga ka muna.
Pahinga ka muna.
Hindi mo pinainit yung sabaw. Oh. Na, natulog.
Huwag na, kasi lamputan na eh.
Natulog.
Masyadong lambot.
Natulog yung sabaw.
Sinipag. Siya ang nagkulang. Sabi ko, lagyan mo ng ano eh, ng down sili.
Nang dahon, wala kang dahon dyan sa ano.
Meron. Isang harvest na yan.
Di, mauna na ako sa'yo, be.
Tag mo ako.
Kain ka pa eh.
Tapusin ko na lang to.
Baba mo yung aso mo?
Siguro.
Ibaba ko rin yung sa akin. Sabay tayo.
Ang aga-aga pa mag-uwian.
Oo, kasi nandun na yung ano. Si Sir lang nandoon.
Hindi marunong mag-alaga ng aso ng amo niya.
Hindi marunong si Sir.
Hindi ah.
Mm. Sabi niya, paano?
Paano daw alagaan yung aso niya? <laughs> Lasunin mo ko. <laughs>
Ilalabas lang naman yun.
Ano?
Ay, sleep.
<laughs> Tama-tama.
Ang sarap ko, tingnan mo.
Mm.
Hmm.
Bakit? Bilhan mo ako ng forty.
Yun ko nga.
Nasa kayo ng pilit.
Ano talaga ito?
Ulo na nga ako pag pag Patay mo kayo yung yung.
Huwag na lang. Paglalabas mamaya, sisihin kita. Tama na yung isa ha, sa akin yung isa.
Asan ba yung isa? Di ba nakatago?
Saan mo tinago?
Secret. Secret?
Ang kainit nilagay nito isa.
Ayan sa baba, oh! Apat na nga mata mo, hindi mo pa rin makikita.
Yung pala sa ano ano
Sa picture-picture na naman yun eh.
Sige.
Wala, I love my room.
Ha?
I love my room. I love my buhok.
Balikan mo na lang bukas.
Akala ko buhok yung pin. Wala na yung buhok.
Kung hindi mo yan mauubos.
Bakit ang daming bura yung ano?
Naalog yan.
Okay mo naman pala.
Naalog yan. Tara na, kakasuulan na. Kasi ng pera.
Tara na, uulan na.
Eh, asan ba yung plato ko?
Sa lamesa. Babalik na lang kami bukas. May bukas pa yan. Yung, yung cake ko ha, huwag mong kalimutan, Jube.
Manda, may cake ka ba dito?
Ayun,
<laughs> Iniwan ka?
May iniwan ka ba?
may bakas ako dito. <laughs>
Oh, nagpaalam ka.
Bye-bye.
Dali ah.
Salamat, te.
Akong, I go now.
Akong. Bye-bye, Akong.
Yeah. Tomorrow I come. Yes. Yung payong ko. Bye, Ami.
Bye-bye. Salamat, ate.
Saan galing tong ano?
Bye.
Saan mo kinuha to?
No.
Yung kinuha mo yung ano mo doon, yung isa.
Hindi, kwento lang yun.
Bukas na yan. Bye, ate.
Bye.
Hindi ka nagtakaw?
Bukas na, babalikan ko yan.
Wala nang bukas.
Basta yung cake ko, huwag mong kalimutan.
Wala nang bukas.
Mm.
Hindi maalat. Para sa akin maalat eh.
Okay.
Hindi na kung tagal kayo nakahanap ng cheese na pinabibili ni Chef.
Bakit?
Hindi ko mahanap-hanap.